Musmos pa lamang si Abby ay nangarap na itong maging C E O sa kanyang sariling negosyo. Mahilig talaga itong magnegosyo gamit ang munti niyang mga laruan na luto-lutuan at mga Barbie. Paminsan-minsan ay kunwari siyang nagbebenta ng pagkain sa mga kalaro niya. O di kaya naman naglalaro siya habang ginagawang customer ang kanyang mga laruang Barbie. Ngunit sa paglipas ng araw ay mas naging mature na ang pag-iisip nito at namulat ang pag-iisip sa realidad. Dahilan upang mas maintindihan na mahirap sa kanya na maabot ang pangarap. Nalaman niya na kasi ngayon ang hirap ng kanilang buhay. Abby, samahan mo nga ako sa syudad nang maagang maubos ang ating paninda, saad ng kanyang ina. Agad namang binitawan ni Abby ang pagwawalis at lumapit sa ina. Magpapalit lang po ako, Nay, sabi naman ni Abby. Hindi na bago kay Abby ang pagpunta sa syudad, kaya hindi naman ito mahihirapan sa paglalako sa kalahati ng kanilang paninda. Hapon na nang maisipang magpahinga ni Abby sa tapat ng gate ng isang subdivision. Kaunti na lang din naman ang natitira sa kanyang nilalako, kaya naman ay naisipan niyang munang huminto. Sakto naman na may biglang may bumusina sa harapan niya, dahilan upang mapukaw ang kanyang atensyon doon. Anong tinitinda mo, iha? Tanong ng isang gwapong lalaki mula sa bintana ng kanyang kotse. Mga merienda po, turon at palitaw. Nakangiting sagot niya dito. Magkano naman yan paninda mo? Tanong pa ng lalaki. Mura lang po ito, sampung piso bawat isa, maikling sabi ni Abby. Kitang-kita naman ni Abby ang pag-iisip nito hanggang sa marinig niya ang boses mula sa loob ng sasakyan. Huwag na yan, Daddy. Ang cheap po, reklamo ng batang babae. Napaiwas naman ng tingin si Abby sa sinabi nito. Mukhang maldita at may pagkaarte ang anak nito. Pero masarap ito, anak, saad ng kanyang ama bago muling lumingon sa gawin ni Abby. Eto iha, bilhin ko na yan lahat, saad ng lalaki. Halos hindi naman makapaniwalang tinignan nito pabalik ni Abby. Talaga po, aniya. Sa pagkakataong ito ay ramdam niyang pumapalakpak ang tenga niya.
Kung ganun ay maaga siyang makakabalik sa kanila. Tumango naman ang lalaki at inabot sa kanya ang limang daan. Mabilis pa sa alas kwatrong binalot niya ang kanyang paninda habang kinukwenta lahat ng iyon. Kumuha rin muna siya ng panukli na umabot ng one hundred ninety pesos bago niya inabot yun sa lalaki, kasama ang binili nito. Ngunit laking pagtataka niya nang hindi nito kunin ang sukli. Idagdag mo na lang yan, iha, sa iyong benta, saad nito. Sandaling natigilan si Abby bago ngumiti at tumango dito. Maraming salamat po, buong galak na saad niya. Muling ngumiti ang lalaki sa kanya at ginulo ang kanyang buhok. Maya-maya rin ay sinarado na rin nito ang kanyang bintana at pinaandar na ang sasakyan papasok ng subdivision habang si Abby naman ay saglit na tinignan ito bago umalis. Maaga ngang nakauwi si Abby ng kanilang tahanan kaya naman ay nakapaglinis pa ito. Ilang minuto lang din at kasunod niya nang dumating ang ina. Ubos na ang laman ng mga lalagyan nito, ngunit may dala naman itong supot na may laman ng pinamili niyang ulam para ngayong gabi. Pasado alas siyete na ng gabi nang umuwi ang kanyang ama mula sa pamamasada ng jeep, kaya ganoong oras na rin sila nakakain. Mabuti at maaga mong naubos ang iyong paninda, saad ng kanyang ina habang sinasantukan siya nito. Tumango naman si Abby at puno ng galak na nagkwento. Opo, Nay, meron po kasing lalaki doon sa may subdivision. Binili niya po lahat ng aking paninda. Kahit pa ayaw ng kanyang anak yung paninda ko, kwento niya. Abat, bakit naman ayaw eh? Masarap naman ang meriendang gawa ko, saad ng kanyang ina. Nagkibit balikat naman si Abby. Hindi ko nga po alam, Nay, pero sa tono ng pananalita nito ay mukhang maarte po yun. Kaswal na sabi niya bago ipinagpatuloy ang pagkain. Sandali din itong nag-isip-isip bago muling magsalita. Hindi nga rin po pala kinuha ng lalaki yung sukli. Sabi niya po, idagdag ko na lang po sa benta ko. Dagdag niya pa. Ngumiti naman ang kanyang ina at tinapik ang kamay nito. Kunin mo na ang sukli, anak. Idagdag mo na yan sa ipon mo ha, para sa iyong future company. Giit nito. Nanlaki ang mata ni Abby. Salamat po, Nay, aniya. Idagdag mo na rin ito, anak. Inabot naman ng kanyang ama ang singkwenta. Natuwa naman si Abby dahil kahit papano ay may naipon na siya. Siyempre, nangako siya sa sarili niya na may tatayo pa siyang kumpanya sa hinaharap.
Makalipas ang ilang taon ay kinuha ni Abby ang kursong Business Ad sa kolehiyo. Hanggang ngayon kasi ay desidido pa din ito maging C E O kung kaya mas nagpursige pa ito. Pagtungtong ni Abby sa ikalawang taon sa kolehiyo ay nagumpisa muna siya sa isang maliit na business. Isang milk tea shop ang kanyang napundar sa perang naipon at mga pinahiram na pera ng kanyang mga kaibigan. Mabilis ding lumago ito dahil patok sa masa ang presyo at lasa ng kanyang mga inumin. Lalo pa ang karamihan dito ay may tatak Pinoy. Nagkaroon din ng iba't ibang branch ang milk tea shop, ngunit syempre tulad ng mga business, dumaan din ito sa mga problema tulad ng mababang kita. Abby! Abby! Sigaw ng pamilyar na boses mula sa entrance ng kanyang shop. Kumunot naman ang noo ni Abby. Tinapos ang kanyang ginagawa at lumapit kay Kyla. Ano ba yun, Kyla? At tila may emergency ata. Salubong niyang tanong dito. Hinatak naman siya papaupo sa tabing upuan ng kaibigan. May chika ako, sigaw pa nito. Saglit na napatakip ng tenga si Abby. Masyadong malakas ang boses mo, Kyla. Nakakahiya sa mga customer. Suway niya dito at tinikom ni Kyla ang kanyang bibig. Saglit namang naghingi ng paumanhin si Abby sa mga tao sa loob bago muling ibaling ang atensyon kay Kyla. Ano bang sasabihin mo? Nagtatakang tanong niya dito. May bago daw magbubukas na shop sa harap nitong shop mo, saad nito. Tumango naman si Abby dahil alam niya na ang bagay na iyon. Eh ang chismis ay milk tea din daw ang ititinda doon kaya tiyak na maaagaw ang mga customer mo. Dagdag pa nito na ikinatigil ni Abby. Marahil tama nga ang kaibigan dahil kung mangyayari yon ay mayroon ng pagpipilian ang mga customer at ang masaklap pa ay mahatak lahat ng milk tea shop na yon ang mga tao. Kaya hanggat maaari ay kailangang makaisip ng bagong estratehiya at promosyon si Abby. Ayaw niya namang malugi dahil nag-uumpisa lamang siya sa kanyang pangarap. Makalipas ang dalawang linggo, matagumpay nga ang naging opening ng bagong milk tea shop sa harap ng shop niya at tama nga ang hinala ng kanyang kaibigan na si Kyla dahil mukhang pinipilahan talaga ito ng mga customer. Dalian mo! Sigaw ng kanyang kaibigan na si Kyla habang pilit siyang hinahatak. Bakit ba? Singhal naman ni Abby dito. Ano ka ba? Kailangan nating maging spy dahil kung hindi ay malulugi ang negosyo mo. Ani nito na ikinairap ni Abby habang nagmamadaling tinanggal ang kanyang apron.
Mahaba pa ang pila, kaya halika na, giit pa nito at walang sabi-sabing hinatak siya nito. Wala namang nagawa si Abby kundi ang hayaan na lang ito. Hindi man sigurado si Abby sa gustong gawin ng kanyang kaibigan, ngunit sinubukan niya pa rin sabayan ito. Hanggang sa mapag-isipan nitong bumili ng inumin sa loob nun. Teka, sigurado ka ba? Naniniguradong tanong ni Abby sa kaibigan na walang alinlangang tumango. Katulad kanina ay hinayaan lamang niya ang kaibigan at naglibot ng tingin sa loob ng shop. Kumpara sa kanya ay girly ang style nitong shop kaysa sa old money na tipo niya. Ilang minuto ang nakalipas bago tuluyang makuha nila ang order. Hindi rin nagdalawang isip na hinatak siyang muli ng kaibigan papalabas doon. Mabilis namang nakabalik sa shop ang dalawa at tinikman ang nabiling pagkain. Eh, halos pareho lang naman pala ng lasa nito sa tinda mo eh. Pero bakit ang mahal? Nagtatakang tanong ni Kyla habang patuloy pa din sa pagtikim sa tatlo pang binili nito. Nagkibit balikat lang si Abby kahit siya ay hindi rin malaman ang pagkakaiba nito maliban sa presyo. Maya-maya pa ay tinigil ni Kyla ang pag-inom at sumandal sa upuan. Hmm, wala talaga akong malasahan na kakaiba. Dismayadong sabi nito. Halatang nanghihinayang sa perang nagastos niya. Akmang dadamayan na sana ni Abby ang kaibigan nang tumunog ang bell ng pinto. Pahiwatig na may customer. Dali-dali namang tumayo si Abby at pumunta doon upang salubungin ang unang customer niya ngayong araw. Good morning po ma'am, welcome to Abby's Milk Tea. Ngunit agad siyang pinutol ng babae. Look kung sino ang nandito, mataray na sabi nito. Hindi naman pinansin ni Abby ang tono at tinignan ito mula ulo hanggang paa. Mukhang bigatin ang customer na ito. Welcome po ma'am, ano pong maipaglilingkod ko sa inyo? Magalang na bati ni Abby dito. Ngunit inirapan lang siya nito. Wala naman, pero di ba ikaw yung babaeng nagbenta sa daddy ko ng merienda ba yon? Sagot naman ito na ikinakunot ng noo ni Abby. Di ba sa'yo na yung sukli nun? Dagdag pa nito, dahilan upang maalala ni Abby ang nangyari. Alam mo, ang cheap pa rin ng place mo at walang class. Tapos yung tinda mo, pang mahirap. Diretsong sabi nito na mas lalong ikinakunot ng noo ni Abby.
Ngayon ay sigurado siyang ito nga ang batang babaeng yon. Sa tono at pananalita pa lamang nito ay nakakasigurado na siya. Walang pinagbago. Kung ano ang pinagpapasalamat niya sa ama nito ay siya namang ikinamumuhi niya sa bibig ng babae. Gusto ko lang naman i-check yung shop mo. Actually, mukhang palugi na. Parang hindi ka naman worth kakompetensya. Dagdag pa nito at napayuko naman si Abby. Hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa pagtitimpi. Ayaw niya namang patulan ito. Sige, alis na ako. Pagpapaalam niya, saka siya nito inirapan. Akmang susugod naman ang kanyang kaibigan, mabuti na lamang ay napigilan niya ito. Hindi naman siya nakabawi sa salita ngayon. Kaya naman niya ang gantihan ito ng pagpupursige. Makalipas ang ilang linggo ay nagkaroon naman ng benta ang kanyang shop. Hindi man nabawi ni Abby ang dating kita ay hindi pa rin ito pinaghinaan ng loob. Habang unti-unti pa lamang na bumabawi ang kanyang shop, napagpasyahan na muna ni Abby na i-invest ang kalahati ng kanyang kinikita sa isang restaurant. Binili niya ang kalahati ng share upang mas may kitain pa siya. Abby, buti naman at nakabalik ka. May mabuting balita ako sa iyo. Bungad na kaibigan niyang si Kyla. Napatakip naman ng tenga si Abby dahil sa lakas at sa tinis ng boses nito. Ano ba yun? At bakit ka sumisigaw? Iritadong sabi niya dito na ikinanguso ng kanyang kaibigan. Pabagsak na umupo muna si Abby sa sopa bago tinignan muli ang kaibigan. May dalawa akong good news at meron din naman isang bad news. Saad nito na nakapag-intriga sa kanya. Ano bang gusto mong unahin marinig? Tanong nito. Siyempre, yung good news. Tipid na sagot niya. Sige, ito yung una. May gaganaping fair sa school para yun sa mga young businessman at woman na kailangan ng puhunan sa gusto nilang kumpanya. Pangalawa, meron ka pang tatlong buwan upang maghanda. Lalo na sa speech mo. Kailangan kasi mapabilib mo ang mga investors para mag-invest sa iyo. Mahabang salaysay ng kaibigan. Magandang balita talaga ito para kay Abby. Lalo pa at kailangan niya ng panahon upang gumanda pa ang kanyang reputasyon. Idagdag pa na gusto niyang pag-isipan muna ang mga prosesong kailangan niya sa kanyang pangarap na kumpanya. Eh ano naman ang bad news? Puno ng kuryosidad na tanong ni Abby. Sarado na yung shop sa harapan. Kunwari malungkot na sabi ni Kyla. O eh, ba't malungkot ka? Tanong ni Abby.
Nagkibit balikat si Kyla. Kasi wala ka ng kalaban. Halos natatawang sabi niya na ikinangiwi naman ni Abby. Kahit kailan talaga, Kyla, mabiro ka. Ilang buwan na ang nakakalipas at narito ngayon si Abby sa auditorium ng kanilang school. Kakatapos niya pa lamang sa pagsasalita sa harap at pinresenta ang kanyang business plan, ngunit naroon pa rin ang kaba sa dibdib niya. Kaba na baka hindi magustuhan ng mga investor ang proposal niya. Maliit kasi ang tsansa na mapili siya dahil mahigit dalawang daan na estudyante ang nandito ngayon. Sandaling tinignan ni Abby ang pila at sa hindi inaasahan ay nakita niya doon ang babaeng may-ari ng sinaradong shop sa harap niya. Nagtataka naman siya kung bakit nandun ito sa paaralan niya. Hindi rin niya matandaan na estudyante ito doon. Mukha ring hindi na nito kailangang pumili dahil inassist na siya ng staff at dinala sa unang pila. Nanatiling nagmamasid at nakikinig lamang si Abby sa babae habang nagsasalita sa harapan. Bukod sa alam niya na ang pangalan nito bilang Steffi ay mukhang magaling din ito. Walang kasing palya ang pag-e-explain nito sa kanyang business plan. Napabilib naman si Abby at maging ang mga investors doon. Tila mas mukhang mawawalan ng pag-asa ang dalaga sa kakompetensya. Makalipas ang ilang oras ay nag-umpisa nang mamili ang mga investors. Labis naman ang panglulumo ni Abby nang hindi mabanggit ang pangalan niya sa mga kalahok. At meron po tayong special na napili. May galak na sabi ng host. Ito po ay mismong pinili ni Mister Agoncillo. Bigatin po ang isang ito at ang maswerteng napili ay si Miss Abigail Peralta. Anunsyo ng host. Tila hindi naman nagawang magproseso agad ang utak ni Abby nang marinig ang buong pangalan niya. Hindi talaga ito makapaniwala. Ilang sandali pa ay nanginginig na umakyat ng stage si Abby. Kitang-kita niya sa malayo ang pamilyar na lalaki. Ito ay ang ama ni Steffi na noon ay pinakyaw ang paninda niya. Laking pagtataka naman na nilibot ng mata ni Abby ang auditorium. Hindi siya nagkamali nang makitang nandoon si Steffi sa di kalayuan at nakatingin ng masama sa kanya. Hindi lubos na maisip ni Abby kung bakit siya ang napili kung nandoon naman ang anak ni Mister Agoncillo na si Steffi. Susuportahan ko ang kumpanya mo sa abot ng aking makakaya, saad sa kanya ni Mister Agoncillo at nilahad ang kamay. Mabilis naman itong tinanggap ni Abby upang makipag-handshake.
Gagawin ko rin po lahat sa abot ng aking makakaya upang mapalago ang kumpanya ko at makabawi sa inyong tulong. Puno ng galak at sinseridad na sabi ni Abby. Mabilis na nagsimula ang proseso ng kanyang kumpanya. Wala namang kahirap-hirap na minanage ni Abby iyon. Ngunit iilang balakid na din ang kanyang naengkwentro. Katulad na lang ng delay sa pagpapatayo ng kanilang building, pagdi-deliver ng raw materials para sa kanilang cosmetics at maging sa mga nag-aalisang tauhan nito. Alam din naman ni Abby kung sino ang may pakana noon. Hindi niya lang talaga maintindihan kung bakit pinupuntirya siya ni Steffi. Lalo pa na hindi niya naman ito binabangga. Gayunpaman ay mas nanatiling natuon si Abby sa proseso ng kanyang kumpanya. Pinundar niya ang kanyang pagsusumikap, tiyaga at mahabang pasensya. Makalipas lamang ang ilang buwan pagkatapos ma-launch ang kanyang produkto ay nag-boom kaagad ito. Ngunit usap-usapan naman sa paligid ang paglalaban ng Abby's Cosmetics at Steps Glam na pareho ng industriyang kinagagalawan. Kasalukuyan ngayong nasa opisina si Abby kasama si Mister Agoncillo. Nais niya sanang ibalik na ang perang ininvest nito sa kanyang kumpanya, ngunit tutol naman ang Ginoo. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil sa pera at tiwala niyo ay natupad ko ang mga pangarap ko, sabi ni Abby at kumuha ng tseke. Maliit lamang ang halaga nito, ngunit unti-unti ko na pong nababayaran ang kabutihan niyo. Dagdag pa ni Abby at inabot kay Mister Agoncillo ang tseke na mabilis namang tinanggihan nito. No, iha, deserve mo yan, nakangiting sabi nito. Nagdadalawang isip man ay sa huli ay binalik lamang ito ni Abby. Ano po bang kabayaran ang maibibigay ko sa inyo na kahit papano ay makabawi ako sa inyo? Tanong ni Abby. Sandaling napaisip si Mister Agoncillo tsaka peking umubo. <clears throat> Kung ayos lang sa'yo ay gusto ko sanang magparan ng D N A test sa'yo. Matagal na kasing nawawala ang anak namin ng asawa ko at hindi ko naman maintindihan ang lukso ng dugo na nararamdaman ko sa'yo noong una pa lang kitang makita sa tapat ng subdivision. Mahabang sabi nito. Saglit na natuliro si Abby. Marahil aminado rin nitong ganun din ang kanyang nararamdaman. Hindi naman magiging posible ang magiging resulta dahil alam niya anak siya ng kanyang mga magulang, ngunit gusto niya namang subukan para sa simpleng pabor na hinihingi nito.
Marahang tumango si Abby. Sige po, tipid na sagot niya. Kitang-kita naman ang saya sa mga mata ni Mister Agoncillo dahil sa sagot niya. Isang linggo ang nakakalipas. Abala sana si Abby sa pag-aayos sa new launch ng kanyang product nang matigilan siya dahil sa isang balita sa T V. Mariing niyang pinakinggan ang bawat sinalaysay ng news anchor. Halos hindi rin siya makapaniwala sa kanyang naririnig. Breaking news! Ipapasara ang isang kumpanya ng cosmetics na Steps Glam dahil sa sari-saring batikos sa hindi magandang feedback dito. Bukod kasi sa hindi naman F D A approved ang kumpanya, hindi rin ito nakakapagbayad ng tamang buwis. Iilang investors na rin ang nagbaback out sa kumpanyang ito, dahilan upang ipasara at ideklarang bankrupt na ito. Nais din sana namin kuhaan ng opinyon ang may-ari nito, ngunit sa kasamaang palad ay nasa kulungan na ito dahil sa patong-patong na kaso ng paninirang puri at pagsasabotay sa iba pang kumpanya. Mahabang sabi sa report. Naawa naman, ngunit tila tingin ni Abby makakabuti lamang ito para kay Steffi dahil isa rin siya sa mga nabangga nito. Idagdag pang gusto niya rin itong matuto. Ready ka na ba? May bisita ka sa labas. Saad ni Kyla na ikinasulubong ng kilay niya. Maliban kasi sa aalis siya ay wala naman siyang inaasahang bisita. Papasukin ko na ba? Tanong pa ni Kyla na tinanguan ni Abby. Nais niya rin kasing malaman kung sino ito. Pagkaraan ng ilang segundo ay niluwa ng pinto si Mister Agoncillo. Dali-dali namang nilapitan ni Abby ito at sinenyasang maupo. Magandang araw po, ano pong maipaglilingkod ko? Tanong ni Abby. Ngunit imbis na masagutin ay mabilis na lumapit at niyakap siya ni Mister Agoncillo. Mas lalong ikinagulat ni Abby nang umiyak naman ang matanda habang yakap siya nito. Anak, mahina ang usal nito, dahilan upang maestatwa si Abby. Makaraan ng ilang minuto ay tumahan na ang ginoo. Maya-maya rin ay dumating ang asawa nito at katulad ni Mister Agoncillo ay umiiyak rin ito nang lumapit ito sa kanya. Hirap man ay nagawa namang patahanin ni Abby ang mag-asawa. Pagkatapos noon ay nagumpisa ang pinaliwanag ni Mister Agoncillo ang mga nangyari noon at ngayon. Noon ay hindi sinasadyang pinagpalit ng nurse ang dalawang sanggol na si Abby at Steffi. Noong una ay labis na ipinagtaka ni Mister Agoncillo ang pag-iba ng itsura ng kanyang anak. Sa kasamaang palad ay hindi naman nakita ng kanyang asawa ang kanilang anak nang iluwal ito.
Hindi rin naging kampante si Mister Agoncillo sa nararamdaman sa sanggol noong si Steffi dahil mas lamang ang pag-iyak nito kaysa ang pagiging tahimik. Kaya naging dahilan iyon ng Ginoo upang paimbestigahan ang mga pangyayari. Sa kasamaang palad ay hindi niya naman nagawang habulin ang kanyang totoong anak na si Abby dahil wala na ito at ang naging mga magulang nito sa syudad. Tuluyan na sana siyang panghihinaan ng loob sa paghanap sa tunay na anak, ngunit agad niyang naramdaman ang lukso ng dugo nang makita niya si Abby na nagtitinda noon. Sa sobrang gaan ng kanyang loob ay sinubukan niyang antayin ito sa parehong gate ng mga sumunod na araw. Ngunit hindi niya na muling nakita ito. Kaya nung nagkaroon siya ng pagkakataon sa fair ay ginawa niya ang lahat upang makabawi at makalapit dito. Mabuti na lamang ay positibo ang resulta ng D N A test na sinagawa sa kanilang dalawa. Hindi maitatago ang saya ng tatlo nang malaman ang katotohanan. Maging si Abby ay nakaramdam ng pagiging kampante. Kontento at tila bumalik siya sa sariling tahanan nang yakapin ng dalawa.
Maraming salamat mga kakwentuhan. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na ating kwentuhan.